Oh, nak, ari ka na ti gali.
O, tay, ari ka?
Tay, kamusta tong klase nyo kagina?
Ah, okay naman, tay, ah.
Tay, way ka man gina na-late? Adlaw ka naman gina nagbugtaw?
Ah, okay man ang kay ma'am, tay. Biskan late ko.
Ah, amo gali. Dason gani to, hindi ka magpanad nga permi ka lang late, ah. Basi bala patawag ko ni ma'am, aw.
Ah, okay, tay, ah. Sugod buwas, hindi na ko magpa-late.
Amo gid na bala ang nanamian ko sa imo, nak, nga hapos ka lang ya tudloan. Te, ano na tong gintudlo ni ma'am nyo kaina sa inyo klase?
About man to sa addition, tay.
Ha? Addiction?
Addition! Bungol!
Addition gali iya. Abi ko addiction. Ka mga bata pa sa inyo nga para tudloan sa mga amo-amo sina.
Addition bala! Ang 1 plus 1 equals 2.
Oo, kabalo ko ah. Total addition man gintudlo sa inyo kaina. Ari ay sampulan ta ka.
Ano lang man ang sample, tay? Ang hapos lang ah.
Oo, hapuson ko lang ni. Basta ari, sample lang ni ah. Ari oh. Gaan ta ka 1,000. Dungangan ko 2,000. Dungangan ko pa gid 2,000. Ano ang sabat?
Thank you gid, tay, ah.
Run. Dalagan mo na, sample lang na.